Ngayon ay Setyembre twenty-two, twenty twenty-five and welcome sa episode number three ng Karmic File. Ang ating pong pagtutunan ng pansin ngayon ay isa pong dating kongresista na ngayon po isang senador na, neophyte bilang isang senador at syempre, kauupo pa lamang ay nakakuha na po siya ng chairmanship. Eh, sa lahat po eh, nailuklok siya doon sa Blue Ribbon Committee. At uh, nakilala agad ang kanyang pangalan, tumunog agad nang sabihin niya kay Estrada, you are safe. Siya ang nag-iimbestiga at siya rin ang naghusga. <laughs> Kaya nga ho, eh, napupuna ni Mon Tulfo na protector daw siya eh. O, sabi ho ni Mon Tulfo ang kanyang komentaryo at siyempre may mga bakas ho ang ginagawa ni Rodante Marcoleta na yan po ang ating eksaminin kung meron nga bang balik o buwelta na karma. Pero bago ang lahat, narito po muna ang isang maikling paalala. Ang paksa po natin ngayon ay pinamagatang Marcoleta from Attack Dog to Karmic Rodent. Alam niyo po, sa bawat politiko, meron po silang iniiwang bakas. Yung bakas eh, maaaring nagkakarakterize kung anong klaseng politiko sila at nakikita po doon, nababanaag, kung sila nga ba'y may nagawang maganda, mabuti o parang embarrassing lalo, nakakahiya, masama ang kanilang ginagawa. At lahat po yan, mabuti man o masama, ay may balik. Bumabalik ho na para bang timbangan na naghahanap ng kanyang balanse. At ito ang karmic file ni Rodante Marcoleta na madalas pong nakikita ang tinatawag na the rodent, yung dagaba. Matagal lang nasa eksena si Marcoleta, congressman, deputy speaker at isa sa mga kinikilalang tinig sa Kongreso. Ngunit higit pa sa mga titulo, mas kilala siya sa pagiging attack dog. Lalo na nang tumayo siyang isa sa pinakamalakas na tinig laban sa A B S C B N. Ngunit tandaan, ang bawat atake ay may balik. Ang bawat ipinasang paratang ay may kapalit. Ano po ba ang limang nagawa ni Marcoleta na dapat nating subaybayan? Una, noong twenty twenty, naging simbolo si Marcoleta ng galit laban sa media giant. Siya ang isa sa pinakaboses sa pagpapasara ng A B S C B N. Pero sa karmic lens, ito'y pag-atake hindi lang sa isang kumpanya, kundi sa libu-libong empleyado at pamilyang nawalan ng kabuhayan.
Number two, the Chacha and Power Extension Push. Naging bahagi rin siya ng mga panawagang baguhin ang konstitusyon. Isang hakbang na maraming Pilipino ang nakakakita bilang extension ng kapangyarihan, hindi serbisyo sa bayan. Number three, the pork barrel echoes. Bagaman hindi siya kasing lantad ng iba, lagit-lagi siyang nakaupo sa tabi ng budget politics. Hmm, mga alokasyon, proyekto, at programang may bahid na padrino system. Hindi siya lumalayo. Number four, the opportunist's seat. At sino ang makakalimot noong bigla siyang lumipat-lipat ng political alignment? Isang larawan ng survival, hindi larawan ng prinsipyo, kundi sa personal at political na interes. Number five, the Duterte Defense. Ngunit ang isa sa pinakakilalang imahe niya, ang pagiging tagapagtanggol ng mga Duterte. Sa bawat batikos, laban sa dating Pangulo at sa kanyang pamilya, laging nasa eksena si Marcoleta para magdepensa. Isang rodent, kumbaga, na handang lumaban. Hindi para sa prinsipyo, kundi para manatili sa piling ng mga makapangyarihan. Kung susuriin ang kanyang mga gawa sa karmic cycle, makikita natin ang malinaw na pattern. Una, pinatahimik niya ang isang network at libu-libong boses. Kapalit nito, siya mismo ang naiwang walang boses nang sumablay ang kandidatura sa Senado. Pangalawa, ang pagtatanggol niya sa makapangyarihan ay nagdulot ng imahe ng pagiging kasangga, ngunit hindi ng sariling lakas, kundi nawalan siya ng pagkakakilanlan sa masa. Pangatlo, sa sobrang palipat-lipat ng posisyon, unti-unti na siyang nawala ng butas na matatakbuhan. Tulad ng rodent o daga, kapag naubusan ng lungga, doon na rin siya matatapos. Pangapat, ang walang sawang pagtatanggol sa mga Duterte, ibig sabihin ay nakatali din siya sa kanilang kapalaran. Kapag bumigat ang balik sa kanila, hindi siya makakatakas dahil sabit ang kanyang pangalan. Maaalala ng publiko ang kanyang mga ginawang pahayag in defense of Duterte and his family. So, tiyak, magkakaroon ng automatic recall. Marcoleta the hmm, rodent. So ano ibig sabihin nito?
Sa karmic symbolism, ang kapangyarihan na ginamit para manupil ng iba ay parang dingding na palibot ay salamin. Una ay meron muna yang lamat. Pangalawa, lumalalim ang bitak. At sa huli, kapag dumating ang collective resonance ng mamamayan, tulad na lamang kahapon, nang magpahayag ng disgusto, pagkadismaya ang publiko, aba, dadagundong at dudurog ito ng sabay-sabay. At yun ang hindi na maiiwasan ni Marcoleta. Mula sa pagiging attack dog na malakas sa kagat, malakas kumahol, mauuwi siya sa pagiging rodent. Maliit, nagtatago, at madaling yurakan ng mismong sistemang pinagsilbihan niya. So, bago tayo magtapos, ano ang pwedeng pagbayaran ng isang attack dog? Una, nawawala ang sariling boses. Nawawala ang sariling pinaglalaban, ang kanyang personal na disposisyon dahil sanay lang tumahol <laughs> para sa amo. Pangalawa, pasan niya ang kasalanan ng kanyang pinagtatanggol. Pangatlo, kapag hindi na kailangan, iiwan din siya ng amo. Pang-apat, mula sa kinatatakutan, nagiging kaawa-awa o katawa-tawa. At sa huli, ang tatak na iiwan sa kanya, hindi lingkod ng bayan, kundi bantay o aso ng makapangyarihan. Ito ang karmic file ni Rodante Marcoleta. Sa mata ng tao, isa siyang veteranong kongresista na ngayoy senador, pero sa mata ng batas ng karma, isa lamang rodent na hindi makakatakas sa buwelta ng kanyang sariling gawa.